Uy, Kuring, buti na lang no, nakakuha na naman tayo ng food pack.
Oo nga, no? Ano kayang laman nito? Dapat ganyan na lang din sa akin.
Okay.
Malay mo, next year, no? Hindi na ganito yung makuha natin. twenty-five kilos na bigas na.
Tsaka deserve naman natin to. Alam mo ba kung bakit? Mahalin natin ang mga nakaupo.
Sabagay.
Kayo, parang sinampal na naman ako ng katotohanan na, na may pinapaboran talaga. Dito pa kayo dadaan. Ako, saksi ako sa inyo na ilang beses na kayong nakakakuha dyan. Sabihin niyong hindi. Kapitbahay niyo ako. Ako, alam ko yung mga kilos niyo. Kapag may ayuda na, hindi kayo mapakali. Ako, natenga na ako ng ilang taon, hindi pa ako nakakakuha ng ganyan.
Ne, anong problema mo sa amin ng Tibyang? Ayan yung sinasabi ko eh. Nung panahon ninyo, kayong nakikinabang eh. Wala nga kayong narinig sa amin, di ba? Kaya kami nanahimik lang noon nung panahon ninyo. Kaya deserve namin to, panahon kasi namin.
Kaya nga, tas ngayon, reklamo ka.
Buwisit kayo. Huwag kayong dadaan dito ha. Babakuran ko na to.